Yo, what's up mga kabukid? Panibagong araw na naman. Happy Sunday sa lahat.
So ayun nga, dahil wala tayong pang-allowance sa pag-aaral natin.
At dapat nga magsisimba dahil araw ng linggo ngayon. Pero wala eh, kapos tayo sa budget. Kaya pumupunta na lang kami dito sa bukirin namin para maghahanap buhay.
Para magkaroon kami ng pang-allowance sa pag-aaral namin.
At sana nga ipagpatawad na lang kami ni Panginoon dahil wala talaga eh, wala choice kundi pumunta na lang kami dito sa bukid at hindi na lang kami nagsisimba dahil sa wala kaming pang-allowance. Kahit nga umuulan, kailangan pa rin namin pumunta dito sa bukid para magkaroon kami ng pera. So ayun na nga, nakarating na kami dito sa aming area at dito na kami magsisimula para magkupra.
Kahit na nga may sugat pa ako sa binti, pero kailangan pa rin namin pumunta dito at
kailangan magsakripisyo para masolve yung mga problema. Nga sinimulan ko na umaakyat sa lubi para masimulan na namin ang pagkukupra. Kaya masasabi ko rin na mataas pala tong inaakyat kong lubi at di talaga maiwasan na natatakot ako dahil napakataas nitong inaakyat ko.
At dahil nga mayroon tayong sugat sa binti, nahihirapan tayong umaakyat.
At ayun nga, matagal-tagal din tayo nakarating sa itaas dahil nga may sugat tayo.
At shout out nga pala sa mga ganitong mga trabaho, saludo po ako sa inyo dahil hindi lang to easy na trabaho. At sobrang ang delikadong trabaho na to dahil kunting kamalian mo lang siguradong ikaw ay mahuhulog. At dahil nga sa sobrang haba nito, sigurado bali ang buto.
So ayun nga, pagkatapos ko kinuha yung mga bunga at dandahan na rin akong bumababa. So ayun nga, dahil masakit yung sugat ko kaya kapatid ko na lang pinapaakyat ko. Ayun nga, natatakot ako dahil sobrang taas din ang inaakyat ng kapatid ko. Hindi pa niya kabisado ang trabaho na ganito at sobrang taas na inakyat niya kaya sobrang takot ko at kaya sinabihan ko siya na kumapit ng mabuti.
Hawid og sakto, ayaw pagpatakag, hawid og gabok ang hakhak. Delikado.
So ayun nga, bilib din ako dahil tumutulong din tong dalawang kapatid ko. Malala pa ay pumasok yung langgam sa tinga ko ay napakasakit naman. Kaya masasabi ko talaga na napakadelikadong trabaho.
Sugod mamang sa dalunggan. Gilukay. Ah. Oh, nagtingog-tingog. Aliwang ba? Aliwang.
At dahil nga may purpose tayo na magkukupra dito sa bukid, kaya lang natin yan iniindak dahil wala na tayong magagawa eh. At kaya binabaliwala ko na lang to. Dahil ganito talaga ang buhay mahirap eh, kailangan kumayod. At dahil nga sa kahirapan eh, ito yung inspirasyon ko upang magpatuloy ng pag-aaral. Nga kasabihan na hindi hadlang ang kahirapan upang makatapos sa pag-aaral. At wag lang tayo mawala ng pag-asa dahil may awa ang Diyos at makakamit rin natin ang ating pangarap. So ayun nga, ito yung mga namin kung paano magkukupra. Ewan ko sa iba kung ano ang mga strategies nila, pero ito yung nakasanayan namin dito kung paano magkukupra. So ayun nga, dahil tapos na lahat, agad naman namin inapuyan para magiging kupra na, para na may makakain na kami dahil gutom na gutom na at bandang alauna na. Dahil nga inapuyan na namin, ihihintay lang namin Maluto para magiging kopra at para naman rin makauwi na kami. Dahil isang araw lang ang budget sa pagtatrabaho natin, ito lang yung kopra natin. Pero okay na to para sa amin dahil makaka-provide na kami sa aming allowance. Pagkalipas nga ng 5 oras ay agad naman naluto yung kopra. Agad naman namin inilagay din sa sako at para naman makapag-impake na kami. Nga, agad naman kami umuwi dahil malapit na gumabi. Nga, uuwi na kami at dala-dala namin tong kopra at para naman ay maibenta namin at para magkaroon na kami ng pang-allowance. At yun lang po, maraming salamat panonood at sana na may suportahan nyo kami. At God bless you all po. Maraming salamat.